Sa karagdagan pa nating mga balita, pakinggan po natin ang pag-uulat mula naman sa himpilan ng DZSB, ang Spirit FM, CMN Calapan, Oriental Mindoro.
CMN Live Nationwide.
Junard Acapulco, magandang araw sa iyo.
Magandang araw, Pilipinas. Magandang araw, Sir Ariel. May 80 couples ang maswerteng napabilang sa ginanap na kasalang panlalawigan kahapon, ika-14 ng Pebrero, kasabay ng pagdiriwang ng Araw ng Mga Puso na ginanap sa Mena G. Valencia Gymnasium sa bayan ng Naujan. Ang kasalang panlalawigan na magkatuwang na naisakatuparan ng pamahalaang panlalawigan at pamahalaang bayan ng Naujan ay siyang tampok na aktibidad sa Marriage Week Celebration na ginaganap tuwing ika-7 hanggang ika-14 ng Pebrero. Ito ay alinsunod sa Provincial Ordinance Number 141-2022 na inakda ni Provincial Board Member Parafe Ilano Navarro. Panalangin para sa matibay na pagsasama ng mga ikinasal, gayon din ng mga payo at mensahe ukol sa pangangalaga ng relasyon ng mag-asawa at maayos na pagtataguyod ng pamilya ang naging laman ng senserong mensahe na ibinigay ni Governor Humerlito Bonz Dolor sa mga ikinasal. Naging matagumpay ang naturang aktibidad dahil sa masigasig na pagsuporta ng pamahalaang bayan ng Naujan bilang host municipality ng nasabing okasyon ngayong taon sa ilalim ng pamumuno ni Mayor Joel Teves. Samantala, karamihan sa mga naging benepisyaryo ng Kasalang Panlalawigan 2024 ay mga katutubong mangyan mula sa nasabing bayan. May malaking papel din sa pangangasiwa ng gawain ang Provincial Social Welfare and Development Office, Provincial Tourism Office at Naujan Tourism Office. Mula dito sa Oriental Mindoro, ako si Junard Acapulco ng DZSB CMN Calapan City, reporting live para sa CMNPilipinas.
CMN Live Nationwide.
Maraming salamat, Junard Acapulco, mula po naman sa DZSB ang Spirit FM, CMN Calapan, Oriental Mindoro.